So what's up mga Kumars Pars? Today Grab Lalamove muna tayo. So happy Labor Day to all. Salud sa mga manggagawa dyan na kahit mainit nagtatrabaho ng patas. Shoutout sa mga lahat ng manggagawa. And mag-ingat tayo. So holiday today, alam nyo na, dahil araw ng manggagawa, araw ng pahinga <laughs> naming mga Lalamove yan. Pag holiday, alam na this, pahinga si Lalamove sa mga booking. Kasi alam nyo kung bakit? Alam nyo ba kung bakit? Ina nyo, walang naputok maskisa oh. Oh, kita nyo yan? Wala, maskisa yan, walang puputok dyan. Oh shit! Grabe, alam nyo naman mga customer ni Lalamove, sobrang mga kuripot yung mga yan.
We! Hindi nga!
Oh, may puputok dyan oh, ayan oh. Malayo pa. Bukas pa yan magsisilabasan yung mga customer ni Lalamove. Kaya today, lahat ng mga Lalamove, pahinga muna. Buti na lang talaga may Grab tayo, kaya hindi tayo masisiro. Meron tayong alternate kay Lalamove. Okay, so ayan, may Tagaytay oh. Layo ng pick up niyan, unahan pa yan. I-surcharge today, talagang wala masyadong booking. May plus 40 kasi ngayon eh, kaya bibihira ang nagbo-booking today. O, kita nyo, isang iglap lang, nawawala na agad oh. Ayan, oh, titingnan mo lang, wala na agad yan. Meron na agad nakapasok na rider yan. So ganyan kalupit ang mga customer ni Lalamove. Walang pakisama sa mga rider.
Anong katwiran naman yan?
Kung kailang holiday, para kumita naman yung rider, ayaw nila. Ganyan ang mga customer ni Lalamove, mga kuripot.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Mga hindi talaga sila nag ano sa mga rider. Bahala kayo, bahala kayo, malaki pera eh. Ba't kami magbo-booking? Kayo, hello? <laughs> Mga kuripot talaga yung mga customer ni Lalamove. So ayun, Grab muna tayo kasi wala, hindi tayo makakuha dyan kay Lalamove. Mabilis mawala yung booking dyan, oh. Eh, wala agad. I-swipe ko pa lang, nawala na agad.
Grabe, parang kidlat lang yung booking today. Paunahan talaga, pabilisan ng swipe. Kahit malayo, swipe na. <laughs> Dahil may surcharge, eh wala talagang customer ngayon. So buti tayo, eh meron tayong Grab, kaya di tayo talo. So waiting na lang tayo. Maya maya pa puputok yung Grab natin, mga 10:30 kasi kainan. Mga rush hour yan, saka yan maglalabasan. So ngayon, eh, pahinga muna tayo, tambay muna tayo dun sa ating tambayan. Okay, tambay muna tayo sa mga tropa nating Lalamove, eh, no? Tagaytay, oh, 329, no? Laki, oh. Kung ganyan lang sana per araw-araw, eh, mas okay sana si Lalamove, eh. Kaso, laki, oh. Napakahirap kumuha ng booking ngayon. Agawan. Bukas ang resume ng mga biyahe ng ano, na mga rider ng Lalamove kasi bukas yan maglalabasa yung mga customer namin. Sa ngayon, wala yan. <laughs> Papitik-pitik lang yan. Tapos, unahan pa kami dyan sa mga customer kasi may plus 40. Kasi sino yung 40, di ba? May dadagdag sa mga rider. Yun oh, piyesta nga pala ngayon San Vicente. Ay, Saint, Feast of Saint Joseph the Work, Calendola. Ah, piyesta rin pala dito sa Calendola. So, happy fiesta Calendola. Wala bang... Wow!
Ginagawa mo.
<laughs> Nakiindak na rin eh, no? <laughs> Pas tama eh. <laughs> So, ayun. Ako tayong booking. So, tambay muna tayo sa tambayan naming mga Lalamove rider. Ang Team Olalak. Sipag na dalawa. Uy, jeep! Walang biyahe. <laughs> Hindi, may Grab ako eh. <laughs> Waiting lang ng pagkain. <laughs> Mamaya pa ito puputok eh, mga alas 10. Sa ngayon, tambay muna talaga tayo. Wala oh, maski isang booking, walang pumuputok. May pumutok man, parang ano lang, kidlat na. <laughs> Ang bilis mawala. Pedro, laki oh, San Pedro, Santa Rosa. Ay puta, wala na agad. Lakbo yan, ang bagal mo mag-swipe, boy. Bagal mo kasi. Yan, hindi ka nauunahan. So, pabilisan mag-swipe to. So, wala nang tinginan sa mapa yan. Swipe na ng swipe. Swipe!